Alam po ninyo, ah, katatapos lamang po ng ninety-second birthday ah, ni ah, Mama Loleng. Yung pong ano, biyanan ni Daisy, no? Ah, dito po ginanap sa kanilang um, event center. <laughs> Eh, alam po ninyo, ah, the last ah, guest has left at ako na lang nandito. So, inisip ko na gumawa ng vlog regarding this. No? Imagine niyo po, si Nanay Loleng ay meron pong limang anak, no? Apat na lalaki at isang babae. At mula doon sa mga anak niya ay isang malaking pamilya po sila ngayon. Ano po. At uh, purihin ng Lord kasi siya po ay naging isang teacher na talagang devoted sa kanyang family. Lahat po ng kanyang mga anak ay naging professionals. Ano po. At isa na doon yung, yung pong asawa ni Daisy na si Ross, na isa po siyang engineer. Ayan. At um, sa ano po, sa pag-iisip natin sa buhay, imagine niyo po, ninety-two years old siya. No? Gusto niyo po bang makarating sa ninety-two years old? Yun nga lang po, mahaba ang buhay niya, pero dalawa na po yung kanyang caregiver. At uh, hindi na siya masyado makapagsalita. Pero nakakatuwa sa kanya, no? Um, kasi may mga, siyempre may videoke, meron, merong mga sumasa, eh, masayaw, kumakanta. Kaya ako naman, palibasa mahilig talaga akong sumayaw. Aba, edi isinayaw ko si Mother Lo- Loleng. <laughs> Pero nasa wheelchair siya. Sabi ko dun sa nag-aalaga sa, oh, sige, isulong mo rin yung ano, yung, yung wheelchair. Pagka gaganyan ako, ganyan. Alam niyo, tuwang-tuwa si, si Nanay Loleng kasi uh, mukhang mahilig <laughs> siyang sumayaw nung kanyang kabataan. Talagang sasayaw siya kahit na medyo nahihirapan siya, ganyan. Ayun. So, salamat sa Lord na binigyan siya ng mahabang buhay. Pero alam niyo, ba, sobrang haba na ng kanyang ano, ng kanyang, ang tawag dito, kanyang bonus. Kasi ang sabi dito sa scriptures, na babasahin ko, Psalm ninety verse five, "Yet you, you sweep people away in the sleep of death. They are like the new grass of the morning. In the evening it springs up new, but by evening it is dry and withered." Totoo po yun, di ba? Pagka baby ka, pina- siningilan ka, yan, para kang spring.
Ayan, ganon. Tapos, nasa spring. Tapos, by evening, it is dry. No po. And withered. Naku, withered na po talaga. <laughs> Pagka ganong edad na. Tapos sabi niya dito, we are consumed by your anger and terrified by your indignation. You have set our iniquities before you. Sa Lord yan, ano? And secret sins in the light of your presence. Ito po, all our days pass away under your wrath. We re- finish our years with a moan. Sobrang hirap din naman, no? Kahit na buhay si Nanay Loling, she, she's ninety-two years old, pero hindi na siya makalakad mag-isa, ganyan. Ano po, sabi niya ganon. Our days may come to seventy years. Eh, seventy years lang ang buhay. Ano po. Tapos, uh, or eighty if you have strength. Endure, if our strength endures, yet the, the best of them are but trouble and sorrow, for they quickly pass and we fly away. Ayun po. <laughs> Talaga kahit po ano haba ng buhay natin, eh talagang tayo po ay mawawala dito sa mundo. Sabi niya dito, we fly away. So, we fly away. <laughs> Malapit na mag-fly away. Uh, actually, ako po ay seventy na. Kaya, kumbaga, aba, papunta na ako sa aking huling yugto ng buhay. <laughs> And then, I will fly away. Pero, ang masaya po, ako po talaga, I look forward doon sa aking huling, uh, huling, yung final destination ko. Ano yung final, kasi dito sa lupa, temporary lang naman, di ho ba? Kaya, ayan, um, maghihintay ako ng aking final destination, which is, yun nga, doon po ako sa piling ng Diyos Ama. No? I will be with Him. Sabi niya doon sa ano, uh, saan ba yung pupuntahan ko? Ito yung sa Then I saw, ito ho yung pupuntahan. Alam kong pupuntahan ko. <laughs> Sana po gayon din kayo. Sabi niya dito sa, sa Revelations twenty-one, twenty-one, one to um, four, sabi niya, then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away. Mawawala po itong, itong, itong earth na to, and there was no longer any sea. Aba, wala na raw dagat. Kaya mag-swimming na kayo <laughs> na mag-swimming habang meron pa. I saw the holy city. So merong hell, uh, holy city, the New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. And I heard a loud voice from the throne saying, Look, God's dwelling place is now among the people, and He will dwell And He will dwell with them. They will be His people, and God Himself will be with them and be their God. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death, or mourning, or crying, or pain, for the old order of things has passed away. Dito po, ano ba yung order of things? Ikaw ay nabu- uh, pinapanganak, lumalaki, kung lalaki ka pa. <laughs> Tapos, at uh, ayun, uh, na, mapupunta ka sa peak ng iyong pagkatao, no? Nagkakaroon ng ka- career, nagkakaroon ng family. Then you, you begin to get old, and then finally, tapos na ang buhay. Ganon. Yun ang old order of things. Pero kapag ikaw ay naging anak ng Diyos sa pamamagitan ng pagsampalataya kay Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, yung old order of things na yan mawawala. Kasi mapupunta tayo doon sa bagong, <laughs> bagong ano po, bagong order, which is wala nang kamatayan. There will be no more pain, nor sorrow, nor, nor uh, grief, nor death. Wala na yan. Kasi we will live forever and ever sa piling ng ating Diyos Ama. Sabi nga niya, uh, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish doon sa impyerno, but have everlasting life doon sa kasama. Siyempre, everlasting, wala nang kamatayan yun. Kaya, yun yung binibigay ng Lord sa atin kapag tayo po ay uh, sumampalataya sa ating Panginoong Jesus na ibinigay niya at anti, ating inalala ngayong Paskong ito ang kanyang muling, ang kanyang pagpunta dito bilang isang sanggol dun sa sabsaban. Pero umalis na siya at muli siya magbabalik ngay, uh, bilang isang, isang hari ng mga hari. So yun po, maligayang Pasko at maligayang bagong tayo, taon mula po kay Lola Madam. Nagsasabi na kapag ang Diyos ang ating gabay, ay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.